Andito na kami guys sa Holy Trinity Cathedral. Ayan siya, oh. Nice. Pwede rin tayong pumasok. Mukhang bukas naman.
Pinasukan sila.
<laughs> May pinasok. Dami lang pulubi dito. Yan. Hi guys, this is Roderick.
And this is Renzen, and welcome to our channel.
Hi guys. Nandito naman kami sa Chronicles of Georgia. Uh, makikita niyo yung mga bato-bato na yun. Aakyat tayo dyan mamaya. So para siyang, well, man-made siya. But yeah, papakita natin sa'yo mamaya. Lalakad tayo dun sa baba. Ito naman yung makikita mo sa baba. Ayan. So pataas siya, medyo mataas. Medyo nakakapagod bumaba, but syempre, for the sake of tour, ayan naman ang city view. Ayan o, city view. Ayan, city view.
Bigay mo yung bag mo dyan, picture tayo.
Doon pa. Ha?
Bigay mo yung picture, yung bag mo dyan, picture tayo, background natin.
Picture tayo.
Background natin yung Chronicles of Georgia.
Chronicles of Georgia.
Bigay mo yung bag mo.
Picture. Ito na guys, lapit na tayo doon sa Chronicles of Georgia. Alright. Ayan siya. Paakyat. Kaya mo umakyat?
Wala naman akong choice.
So man-made, parang malaking mga hali-haligi, ganyan. Parang, ano nga yung, ano ba, game na, oy, Jumanji. <laughs> Ganon yung itsura niya, yung mga, meron ganun na games na parang mga wood-wood na maliliit na something. Di ba?
Ah, yung brick-brick na ano, matanggal isa-isa.
Oo. Mm. Di ba ganun yung itsura niya? Hindi na tayo sa taas. Yan, ang Chronicles of Georgia. Malaking bato na parang building sa taas.
Picture.
Ayan. Kita nyo ba yan? Ganyan tsura niya. Malaking formation ng bato na man-made. Hindi siya building. Ganyan lang siya. And then doon kami galing sa baba kanina. Doon. So makikita mo yung city view. City view ulit, ayan. Oh. At aso na naman, ayan. May aso.
Hindi tayo, baby.
Ah, pakaingay ng mga Indiano.
Dito muna tayo. Sa taas.
Oh, ayan. Saan ba?
May taas eh.
Sa likod niya, meron pa ring ibang makikita. Ayan. Tapos, may dagat pala dun. Ayun oh. Dagat. May dagat. Dagat ba yan? Lake. It's a lake. Ayan. Chronicles. Ano yung pinakalikod? Ayun. May nagti-TikTok dito. Ito naman yung iba pang lugar. Ayan guys. Merong lake. Lake daw pala yan, hindi dagat. Ano ba ang dex? Ano ba ang definition ng uh, ano ba? Ano ang diferensya ng lake at dagat?
Ang lake, ano yun? Yung napapalibutan ng lupa. Ang dagat, ang dagat is ano yung konektado sa,
Ah, pag wala ka nakikita ng lupa, dagat. Du tubig sa tubig? Ano?
oo, konektado sa, oh, lake.
So, ayan, lake lang yan.
Pag ano siya, naka-enclose lang siya sa dagat. Meron tayong picture. Meron tayong picture natin. Ang background natin.
Yan na guys, ang lake, eh lake. Chronicles of Narnia. Chronicles of Georgia. Ano yan? Drone ba yun? Ano?
Oo, drone.
Ano ba?
Pasok naman tayo guys sa loob. Sa loob nitong Chronicles of Georgia. Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.